Oh, good morning mga kalapatids. I-update ko lang kayo dun sa ating Taiwan. Ah, yung mga nabili nating pair na Taiwan, eh, malaki na yung anak. Ay, ito yung mga anak. Ito yung anak ng pure Taiwan natin. Ayan, yung dalawang Taiwan na mag-asawa. Ayan. Pure yan, pati yan, pati yun. Ito yung anak nila. Yung isa na todas, hindi natunawan yung, yung kapatid. Ayan. Ayan yung anak nila. Ayan, medyo malaki-laki na. Pagpagpagpag na. Naka N D R na rin yan, na singsing. Saka naka Taiwan. Ayan. Ayan yung mga magulang nila. Pareha siya ng singsing. Ayan. Pati yung uh, singsing nung owner sa Taiwan. Ayan, meron pang number. Tsaka yung uh, kanilang sensor. Ayan. Mga may mga inner ring ang mga sensor niyan. Ayan. Ayan yung ating pair na Taiwan, pure Taiwan. Ito yung anak nila. Ayan. Yung isa, eh, sinacrifice ko na. At mm, hindi natunawan, namayat, namayat na namayat. Kaya antay ulit tayo dito. Ito, pinasusubuan ko na to sa yaya nila. May yaya ito. Ayan. Pero mabait ito, nagsusubo rin. Kahit na halos isang linggo nang wala sa kanila yung anak nila, sinus sinusubuan pa rin. Ayan. Pinayayaya ko sa iba yan. Ito pa yung isa nating ano, uh, pair ng Taiwan. Ayan. Tsaka yan. Ayan. Taiwan din yan. Pure Taiwan. Pearl eye. Pipisa na yan. Maaring bukas may crack na yan eh. Ang itlog niya may crack na. Ayan. Ito yung isang itlog. Ayan. Nararamdaman ko naglalangit-ngita na eh. Mga two days ito. Tingnan natin yung isa. Ito, maaaring mga two days ito sabay ito magkakapisa. Medyo may lamat na ang itlog nito eh. Kaya antay-antay. Antay-antay ulit tayo. Ayan. Parehas Taiwan yan. Ayan. Ito naman yung ating Beckert. Ayun, yung black. Ayan, nasa loob. Ayan, ayan yung ating Beckert. Pure Beckert. Yung asawa niyan, si Miss Romblon. Finisher ito na Romblon. Ayan. Uh, binigay sa atin ng ating kaibigan na si Alan <clears throat> Puentes ng Taytay. Ayan.
Ay, may dalawang anak na iyon, yung Beckert na yun, parehas black, maganda. Pakikita ko sa inyo yung dalawang anak, eh, lumilipad-lipad na, rumuronda na. O bali, ayan po yung anak ng Beckert natin, ayan, ayan, yung black. Ayan, kamukha ng tatay, ayan, black din. Ayan, pure black. Ayan pa yung isa, oh. Pure black. Ayan. Mga naka N D R na rin yung dalawang yan. Ayan, bago pala nag-aaral lumipad. Ayan, nag-aaral pa lang sila lumipad. Pero nakakaronda na yan pag sumasabay dun sa mga flyers natin. Mga ano yan, mga Beckert na yan. Pure Beckert na yan. Black. Ito pa. Ito yung nagyayaya. Ayan. Ayan yung anak na ano. Ayan yung Taiwan. Ayan. Ayan yung nagyayaya. Magandang ibon din yan nagyayayang yan. Ayan. Ito yung ano natin. Ah, ayan. Yung mag-, magkapatid yan, yung red bar na yan. At saka ito. Parehas yung uh, Imbrek X Alphonse. Ayan, yung brown at saka itong dark blue bar. Ayan, mga naka-super set na rin yan ng N D R. Itong isa, itong white top. Ayan, anak nung uh, finisher ko rin ito. Ayan. Yan ang mga Y B natin. Puro Y B yung mga yan. Puro Y B. Imbrek yan, yung dark blue bar. Tsaka yung ano. Yan. Red bar. Imbrek. Ex Alphonse. Ah, ito nga pala yung ating pangkarga mamaya sa Piplap ng ating derby, Catbalogan. Ayan. Ayan yung ating pang ano, lilimlim. Mamaya, kakarga na natin yan. Alas kwatro, dadalhin na natin sa main. Ayan na si ano, si Makunat. Si Makunat, Red Bar Makunat. Ayan. Yung asawa nasa labas. Yung umuwi. Ayan, ayan pala. Ayan yung asawa. Ayan. Ayan, naka-super set din yan. Ayan. Hindi ko na ikakarga yan. Ayan. Oh. Hindi ko na ikakarga yan. Ayan yung ating kinarga nung nakaraan. Ito, Martes na ito nakauwi. Ito yung asawa. Kaya ito na lang ikakarga natin si si Red Bar. Ah, red check pala to, red check. Red check. Ayan. May inakay na yan, may pisa na yan. Kapipisa lang. Kahapon. Kaya yun na lang ang magsusubo. Yung asawa. Hindi ko na ikakarga yan.
May loft visitor ako, ayan oh. Loft visitor. Ayan. Ayan ang aking loft visitor. Napakagandang ibon ito. Ewan ko. Ayaw umalis eh. Ang singsing niya, Philippines. Ayan. Tapos may clip ring na ano. Ewan ko. Parang dati na rin naging loft visitor ko to eh. Matagal na nagkaroon pa ng kapares sa akin itong ibon na ito. Pero nung mawala yung kapares, umalis din. Ngayon, bumalik na naman. Ayan, tingin ko ito yun eh. Kasi yung singsing, natatandaan ko eh, Philippines. The green. Oh, gandang ibon. Gandang ibon yan. Mga old, ah, old line Homer. Mga old line Homer ang tingin ko. Ah, lalapad ng pakpak ayo. Ayun, ayun yung dalawang ano natin, Baker, yung black. Ayan. Nasa taas. Isang buwan. Isang buwan na yan, mahigit. Mga padalawang buwan na. Ngayon pala nag-aaral lumipad. Mo ronda-ronda na. Ayan. Oh. Ayan, update lang tayo dun sa ating mga flyers, breeders, at saka yung sa ating Taiwan. Stay tuned tayo bukas. Ah, sa ano pala sa Sunday, stay tuned kasi kakarga na natin yan. Yung ating nag-iisang nilalaro na lang sa ating derby. Catbalogan. Ang bitaw sa linggo, Catbalogan. Kakarga ko na to sa main mamaya. Ako na mismo magkakarga. Stay tuned tayo mga kalapatid. Mga kalapatid, salamat sa panonood. Ah, ito yung libang-libang lang tayo sa mga ibon natin. Libang-libang. Pantanggal ng stress. Salamat sa panonood. Yung sa hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo sa ating YouTube channel. Ha? Thank you for watching. God bless.